Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay alas 7 na po ng gabi. At syempre po mga kalaki, sa mga nanay po dyan, makinig pong mabuti ha. Bibigyan ko po ng mga lucky numbers po yung mga nanay po dyan na mga edad 50 po pataas. Okay? Sila po ang priority po natin ngayon kasi ang dami ko pong nabasa na, "Sir Red, malabo na po yung mata ko, hindi ko po masyadong makita. Nagloloko po yung cellphone ko, baka pwede pong pakichat na lang po sa akin." Bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers po ngayon mga nanay ha. Basta po isend nyo lang po sa akin kung ano po ang birth month nyo at birth year. Ako na pong bahala sa mga lucky numbers na tatayaan nyo. Alam ko naman po na mga 2 digit at 3 digit lang po ang mahilig kayo ng mga tumaya ngayon. Okay? At gusto ko po alagaan nyo po yan ng 3 days ha. Sa mga mabibigyan ko po ng mga nanay, alagaan nyo po yan ng 3 days. Hindi ko po pinapangako mabibigyan ko kayong lahat, okay? Pero babasahin ko po lahat po ng mga comments nyo po mga kalaki sa mga videos po namin. Dapat po nag-share kayo ng mga video, nag-heart at ayan, may mga nagchat-chat na at naka-follow. Okay mga kalaki ha, tandaan nyo po mga kalaki, ngayon pong alas 7 po ng gabi, April 10, bukas po April 11 na. Nanay, alagaan niyo po yan ng 3 days ha, bago niyo po palitan ang lucky numbers namin. Okay, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Yun po ang tulong ko sa inyo at regalo ko po yan sa inyo. Okay? At huwag po magtatampo naman yung mga ibang mga edad naman po na 49 pababa dahil malay mo, mamaya pong alas 10 kayo naman po ang priority ko o bukas. Okay, good luck!